Kaya po ako uh, nag-discuss nito dahil baka sampung tao po ang nagbigay sa akin ng impormasyon tungkol sa mga miyembro ng team ni Secretary Dizon.
Mhm.
Iba-ibang source at uh, credible po. At ang uh, ikinagulat ko ay nung sinabi ni Secretary Dizon na walang contractor sa kanyang team. Baka walang contractor sa papel na pangalan, pero ang uh, nabalitaan ko nga ay talagang meron.
Mm. Mm.
At uh, pangalawa, uh, inamin po ni Secretary Dizon na nagkaroon sila ng mga diskusyon sa mga contractors. Sa isang interview ngayon lang, sinabi daw niya, uh, meron daw sa labas ng D P W H, pero wala naman daw hinihingi sa mga meeting na yon. Bakit daw sa labas?
Hmm.
Uh, bakit naman sa labas uh, ginaganap ang mga meetings sa mga contractors?
Mhm.
Kaya para uh, maiwasan na lang po ang uh, mga alleged hearsay, i-disclose na lang nila sino ang mga contractors na na-meet nila.
Mm.
And uh, dagdagdagan ko po, ang isang uh, nabalitaan ko ay meron daw ebidensya na nagkaroon ng mga meetings ang mga miyembro ng team ni Secretary Dizon. At inaamin naman niya na uh, mini-meet nila ang mga contractors. Kaya sana maging transparent na lang sila sino ang mga contractors na ka-dinner nila, uh, na ka-meeting nila sa nakaraang buwan.
Mm.